Hello mga friendship! Welcome back to my channel. For today's video, share ko lang sa inyo ang nangyari kay Piwi nung nakaraang linggo. So, baka sakaling makatulong sa inyo. Ayan. Ito kasi si Piwi, nagtai siya. So, i-share ko lang sa inyo kung ano yung ginawa ko na remedy para mawala yung pagtatai na yon. Actually, na-vlog ko na rin to before. So, i-ano ko lang ulit sa inyo, i-share ko lang sa inyo ulit na sobrang effective para sa akin to. Pero depende pa rin po sa case yon, sa case ng aso nyo kung anong dahilan kung bakit sila nagtatae or sumusuka. So, itong video na ito, ano lang to, kumbaga share lang or remedy lang ba? Pero kung ganun pa rin yung mga na-experience ng aso nyo, kailangan nang ipa-check yun sa mga vet. Pero bago ko muna i-share sa inyo, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please like and subscribe my channel. I-click mo na rin po ang bell button para ma-notify kayo sa mga next video ko. So, ayun na nga mga friendship. Ayan. Actually, nung una, actually dalawa talaga sila. Si Blackie yung una, tapos si Piwi ang pangalawa. Ganito kasi yung nangyari. Nung una kasi, actually, na-vlog ko na rin sa inyo yun na pinapakain ko talaga sila ng mga hilaw na kalabasa, mga malunggay, ayan. Pero yung nakaraan kasi, yung kalabasa na naibigay ko sa kay Piwi, tsaka kay Blackie, medyo, alam niyo yung nalagay sa ref, tapos nagtagal siya sa ref. Tapos parang siyang lumambot or ang tawag doon, medyo nagka-moist siya. Yung kay Black, kay ano kasi, kay Pompom, yung binigay ko kasi sa kanya, hinugasan ko. So yung sa dalawa, hindi ko nahugasan, yun ang pagkakamali ko. So, ayun, so pinakain ko na nga sila. Bandang tanghali yun. Tapos yung bandang magagabi, ito si Blackie, ito. Ayan. Nung bandang gabi na, ayan, si Blackie, nung nagpupo siya, nakita ko sa potty tray nila na medyo basa. Ayan, medyo basa yung poop niya. So, nag-worry ako, bakit ganon? Inilawan ko pa nga ng flashlight kasi di ko alam, baka may dugo o ano. So, sobra ako nag-worry. Sabi ko, bakit kaya ganon yung poop niya? Tapos, si Piwi gano'n naman. Medyo malambot na yung poop niya noon, yung after ni Blackie na mag-poop. Yung kay Piwi naman, medyo malambot. So, medyo kinabahan na ako noon kasi sabi ko, bakit kaya malambot yung poop nila? Lalo na si Blackie. Ilang beses din siyang nag-poop, si Blackie. Si Piwi, hindi pa siya ganun kaano nun eh. Nung pagdating ng madaling araw na, yung nag-sleep na kami, siguro magdang mga alas 4, ayun na si Piwi naman ang sumunod.
Bigla ako nagising kasi narinig ko yung, alam mo yung pururot na ano talaga siya, na basa talaga siya na ano. Nagulat ako noon. So pagkabukas ko ng ilaw, nakita ko nagkalat nga yung poop niya sa floor. So yun, agad-agad ko siya nilinis. Tapos kinulong ko muna. Tsaka si Blackie, kinulong ko muna siya. Kasi nga baka magkalat. Yun, nilagay ko nga si Piwi sa kulungan. And then yung kasi after nun, natulog ulit ako no, kasi sobrang aga pa noon, alas 4. Tapos nung pagkagising ko ng banda mga alas 7 o alas 8 yata yun, pagbaba ko, sobrang baho ng poop. Talagang umalingaso talaga. Tapos nakita ko, parang may tulo, may ano, may, ewan ko kung dugo yun o ano. Basta yun, nakita ko nga dun sa may tray ng kulungan. So nag-worry na ako kasi inisip ko, kaka-inject lang naman ng 5-in-1 noon. So kaya ko nga pina-inject siya para maiwasan ng mga virus, yung mga distemper, yung mga parvo. Yun. So inisip ko hindi naman siguro, wala naman siguro. So ang ginawa ko, agad-agad akong gumawa ng sugar na may water. Actually yun, na-vlog ko na nga. So ang paggawa nun, <clears throat> dalawang ano lang, dalawang, <laughs> pasensya na. So, dalawang kutsarang asukal lang yun. And then, ilagay nyo siya dun sa isang container. Dalawang asukal. Tapos, lagyan nyo ng konting water, then haluin nyo. Yung iba kasi ang ginagawa nila, pinapakain ng direkta yung asukal. So, syempre, hindi naman nila kakayanin ng ganun. Baka mabulunan pa o ano. So, ang ginagawa ko, binabasa ko ng tubig yung asukal para lang matunaw. And then, yung after nilang matunaw, after matunaw ng asukal na yun sa water, gumamit kayo ng syringe para mapainom nyo sila na maayos. Kahit anong size ng syringe, basta syringe siya na mapapainom nyo sila. So, ang ginawa ko, pinainom ko sila ng 3 times a day. Talagang tsinaga ko talaga yun. Si Piwi tsaka si Blackie. Ayun, and then sa bandang hapon na siguro, yun, napansin ko na na nagpupo na si Piwi. Ito si Piwi. Ayan, sobrang tuwa ko kasi nabuo na ulit yung poops niya. Ayun. Nag-worry na nga ako nun eh. Sabi ko, gusto ko na sana kagad dalhin sa vet. Kaya lang sabi ko, observe ko muna. Baka kasi may nakain lang. Which is yun nga naisip ko ngayong kalabasa. Kasi yun lang talaga yung huli kong pinakain sa kanila. So, yun lang. And then yung ano na, tinuloy-tuloy ko yun. So, buong araw yun, 3 beses sa isang araw. Umaga, tanghali, gabi. Pinainom ko sila ng sugar na may water. Pero nakakulong pa rin sila kasi ayoko nga yung kalat ng poops. Kaya nakakulong muna sila para safe. Safe din. Nilayo ko muna kay Pompom kasi si Pompom okay yung kanya eh. Ayun, so, pero hindi, medyo nakampante ako nung nabuo na yung poops niya nung bandang gabi na.
So, hanggang kinabukasan yun, nakakulong lang sila, tapos pinapainom ko pa rin sila ng sugar na may water. And then, ayun nga, awa ng Diyos. So, okay na siya. Nabuo na yung poops nila. Saka si Blackie. Pero unang nabuo ang poops, si Blackie. Si Piwi talaga yung talagang pururot talaga. Kaya yun. Tapos after nun, ayun, okay na siya. Kaya, ayun, sobrang effective talaga sa akin ng sugar na may water. Pero, depende pa rin po yun ha. Case to case basis pa rin po yun. Kasi, sa akin kasi, yun lang yung pinakain ko sa kanila nung, ano, yung kalabasa nga na medyo nag-moist siya na hindi ko nahugasan. Ayun talaga. So, ayan. Pero try nyo pa rin kung nakaka-experience yung mga alaga nyong aso ng pagsusuka. Kasi pwede rin siya sa pagsusuka eh. Yan. Yung una kong vlog, ganun din eh. Nagsusuka naman sila nun. Tapos medyo basa rin ng poops, pero hindi kagaya nito nakaraan na talagang basa talaga yung poops nila. So, ayan. Siguro gawin nyo lang yon as first aid or home remedy. And then, kung ganun pa rin ang na-experience ng mga alaga nyong aso, need nyo talaga na ipacheck sa mga vet yun. So, yun lang. Shinare ko lang yung ano ko talaga, yung experience ni Piwi. And then, yung kung paano ko siya nagamot. Ayan. So, sana mag-work din sa inyo. Ayan. Pero, yun pa rin. Depende pa rin yun sa case ng aso nyo. Ayan. So, yun. So, hanggang dito na lang mga friendship. So, sana nagustuhan nyo. Ayan. Try nyo lang din sa mga aso nyo. So, ayan. Hanggang dito na lang ang aking video. Sana may natutunan kayo. So, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. I-click mo na rin po ang bell button para ma-notify kayo sa mga next video ko. Ayan. So, thank you for watching. Bye! <laughs>